mayroon siyang nadinig na boses ng isang babae na animoy umiiyak. Kaya naman, pinatay niya muna ang radyo at pinakiramdaman niya kung saan ba nanggagaling ang iyak na kanyang nadidinig. Ngunit nung patayin na ni Eric ang radyo ay nawalan naman ang pag-iyak. Sa pag-akala ni Eric na baka guni-guni niya lamang ang pag-iyak ng babae, muli naman siyang nagpatugtog ng radyo. Ngunit narinig ulit niya ang papalakas na alingawngaw ng iyak ng isang babae. Pagbukas niya ay laking gulat niya sa kanyang nakita. Isang madusing na bata na punit-punit ang damit. Nakaupo ito sa sulok. Magulo ang buhok at nanlilisik ang mga mapupulang mata habang nakatingin sa kanya. Napasigaw sa gulat si Eric at nabitawan niya ang kanyang flashlight at bumagsak ito sa sahig. Si Eric ay isang masipag na construction worker. Ngunit sa kadahilanan minsan ay nawawalan din ng trabaho pag natapos na ang proyekto ng kanyang amo. Napagdesisyonan ni Eric na maghanap na lang ng ibang mapapasukan. Agad naman siyang natanggap sa inaplayan niya bilang isang gwardya. Na-assign si Eric sa isang pabrika na hindi kalayuan sa isang lumang sementeryo. Sa una, medyo nanibago si Eric sa kanyang bagong trabaho dahil malayo ito sa kanyang nakasanayang trabaho na construction worker. Pero mabilis din naman siyang nakapag-adjust dahil mababait naman ang kanyang mga amo. Ganon din naman ang mga trabahador sa pabrika. Alas sais ng umaga hanggang alas sais ng hapon ang pasok ni Eric. Apat na beses sa buong maghapon. Umiikot si Eric sa buong maghapon. Normal naman ang lahat sa simula. Ngunit nagbago ang lahat simula nung siya naman ang na-assign sa panggabi. Tuwing ikalabing limang araw ang change shift at ang unang gabi ni Eric ay kakaiba dahil bukod sa siya lang ang tao sa buong pabrika ay nababalot din ng dilim ang buong paligid. Tanging ang mga ilaw lamang sa loob at labas ng pabrika. Pangilan-ngilang ilaw sa kalapit na sementeryo lamang ang kanyang nakikita. Sa ikalawang gabi naman ng kanyang pagpasok, naisipan ni Eric na magdala ng isang maliit na radyo. Panlaban na din sa antok at pagkainip dahil wala siyang nakakahuntahan. Sa kalaliman ng gabi, habang nakikinig si Eric ng mga magagandang tugtugin, mayroon siyang nadinig na boses ng isang babae na animoy umiiyak.
Kaya naman, pinatay niya muna ang radyo at pinakiramdaman niya kung saan ba nanggagaling ang iyak na kanyang nadidinig. Ngunit nung patayin na ni Eric ang radyo ay nawalan naman ang pag-iyak. Sa pag-akala ni Eric na baka guni-guni niya lamang ang pag-iyak ng babae, muli naman siyang nagpatugtog ng radyo. Ngunit narinig ulit niya ang papalakas na alingawngaw ng iyak ng isang babae. Kaya naman, kinuha na niya ang kanyang flashlight at tinungo niya ang madilim na bahagi sa gawing likodan ng pabrika, kung saan doon nanggagaling ang tinig ng umiiyak na babae. Inikot-ikot ni Eric ang liwanag ng kanyang flashlight sa madilim na paligid at laking gulat niya at tila ba umurong ang kanyang dila. Di na siya nakaimik at halos di na din siya makagalaw na animoy may mga kamay na nakahawak sa kanyang paa. Dahil sa isang napakadilim na sulok ng pabrika, natanlawan ng kanyang maliwanag na flashlight ang isang babaeng nakaputi at mahaba ang buhok. Animoy medyo nakalutang ang paa nito sa lupa. Malambot ang laylayan ng puting damit nito na parang sinasayaw ng hangin kahit wala naman hangin. Umiiyak ang babae at itinaas nito ang kanang kamay na animoy kinakawayan siya. Nung mahimasmasan si Eric, sumigaw ito at nagtatakbo papunta sa liwanag. Nung makarating sa liwanag na parte, ang hingal na hingal at hinahapong si Eric na animoy tuyong-tuyo ang kanyang lalamunan at nanginginig ang buong katawan. Tinutukan ulit niya ng ilaw ang lugar kung saan niya nakita ang babaeng nakaputi. Ngunit nawala ng parang bula ang babae. Napuno ng takot ang buong magdamag ni Eric sapagkat yun ang kauna-unahang pagkakataon na nakakita siya ng isang white lady. Kinabukasan, habang papunta na si Eric sa pabrika, inihanda na niya ang kanyang sarili sa posibilidad na baka magpakita ulit sa kanya ang babaeng nakaputi na nakita niya kagabi. Kaya naman, nung oras na ng kanyang pag-iikot, linakasan niya ang kanyang loob kahit na may takot pa din siyang nararamdaman sa kanyang dibdib. Habang siya ay naglalakad sa likurang bahagi ng pabrika, napansin niyang kumukurap-kurap ang isang bumbilya ng ilaw na animoy parang Christmas light na patay sindi. Inisip na lang niya na baka naman mapupundi na ang ilaw kaya nagpatuloy lang siya sa paglalakad. Ngunit nung palampas na sana si Eric sa kanto ng pader malapit sa lumang C R, parang may napansin siyang anino na tumakbo papasok sa C R. Kaya naman, binalikan niya ito at sinilip. Inisa-isa niyang buksan ang mga pinto ng mga cubicle, ngunit wala naman siyang makita.
Ang huling cubicle naman ay walang ilaw, kaya sinindihan niya muna ang kanyang flashlight bago niya buksan ang pinto ng huling cubicle. Ngunit pagbukas niya ay laking gulat niya sa kanyang nakita. Isang madusing na bata na punit-punit ang damit. Nakaupo ito sa sulok, magulo ang buhok at nanlilisik ang mga mapupulang mata habang nakatingin sa kanya. Napasigaw sa gulat si Eric at nabitawan niya ang kanyang flashlight at bumagsak ito sa sahig. Mabilis na dinampot ni Eric ang flashlight at tinanlawan ulit ang pwesto ng bata. Ngunit kagaya sa nakaputing babae, nawala din ito ng parang bula. Dali-daling lumabas si Eric ng C R sa takot habang nagmamadaling palabas sa C R. Napansin niya ulit ang anino na parang mabilis na tumawid, kaya patakbo na tinungo ni Eric ang guardhouse. Habang nangangatog sa takot na nakaupo sa guardhouse, napansin niyang may isang itim na pusa sa pinto. Nakatayo ito at nakatitig sa kanya. Sa puntong iyon, ang tangi na lamang nasambit ni Eric ay,
Diyos ko po, gabayan niyo po ako at ilayo niyo po ako sa mga masasamang espiritu.
Pagtingin niya sa pinto, ay wala na dito ang pusa. Sumilip si Eric sa labas ng pinto ng guardhouse at may napansin siyang isang makisig na lalaki na nakatayo malapit sa entrance ng pabrika. Pamilyar ang mukha ng lalaki. Kahawig nito ang nasa kwadro na nakasabit sa pader ng guardhouse. Pinicturan niya ito upang ipakita sa kanyang kasamahan kinabukasan. Kinaumagahan, nung dumating ang kanyang kapalitan, kinuwento ni Eric sa kanyang kasama ang mga nakita niya kagabi, pati na din ang White Lady nung nakaraang gabi. Nalaman niya na maging ang kanyang kasama ay madalas din nakakakita ng mga kung ano-anong nakakatakot na nilalang. Dinukot niya ang kanyang cellphone para ipakita ang matikas na lalaki na kanyang pinicturan. Ngunit ayaw nang mag-open ng kanyang cellphone. Nagmoist ito na animoy nalublob sa tubig. Sinabi ng kanyang kasama na ang litrato na nakakwadro ay ang yumaong ama ng may-ari ng pabrika. Kalaunan, napagdesisyonan ni Eric na iwanan na lang ang pabrika at maghanap na lang ulit ng panibagong mapapasukan. Ang pagtatapos ng kwentong pinamagatang Gwardiya.